tusok etusok mo yung mukha mo diyan tusok mo yung mukha mo diyan

Kakaibang ban ano yan eh. Kakai ban binti yan. <coughs> Yo sa kanya tickling 'yo ni, eh. tickling. Wala <coughs> lang lai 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 yan.

dagat sabi ko lang, ka dito lang Yan tinuha yan sa dagat nilagay yan kunaya kunyari. <laughs> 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 alam alam mo na may mga talino na tao. <laughs> Takos mo masira yung sapatos mo yung paamut. Ma ma masarap na sa paan. Subukan mo pa para marami yung matangat. Iksay-saysay sa mga matanda. Yan, nagkubalit sa patos. Wala, ulo, Mukhang pa. Ah, layo naman.